Islam, ang paglilibing ay isang sagrado at mabilis na proseso. Ang katawan ng yumaong Muslim ay binabalot ng puting tela na tinatawag na kafan at isinasagawa ang janasa, isa itong panalangin para sa mga patay bago ito ilibing. Ang libingan ay hinuhukay ng patagilid at nakaharap sa kibla o Mecca at ang katawan ay inilalagay sa libingan ng walang kabaong, tanging puting tela lamang ang nakatakip dito. Sa kultura ng Muslim, ipinagbabawal ang pag-imbalsamo at pag-cremate ng mga labi. Ang layuning ito ay upang maiwasan ang anumang pagkaantala sa paglilibing at pagpapanatili ng kalinisan at paggalang sa patay.
Alam mo ba ang gantimpala sa taong nagpaligo at nagbalot ng patay? Ayon sa hadith, sinumang magligo sa patay at tinakpan ang kanyang kasalanan, mapapatawad siya ng Allah ng 40 beses. At kung ikaw pa ang nagbalot sa kanya, kahit ang bumili lang ng tela pangbalot, bibigyan ka ni Allah ng kasuotan mula sa silk sa Jannah. Paano pa kaya kung ikaw pa ang gumastos sa pagligo, sa panglibing at paghukay? Sa'yo na ang lahat ng gantimpala mula sa mundo hanggang araw ng paghuhukom. Isipin mo, serbisyo sa kapwa, gantimpala sa Allah. Hindi nasasayang ang kabutihang ginagawa kong para sa Kanya.
كل نفس ذائقة الموت.